Alright. So ito mga parts, uh, bigyan ko lang ngayon ng tips para sa mga baguhan. So ito siya ay hard starting, tapos pag umaandar, uh, nagwa-wild siya, no? Pag binirit mo, nagwa-wild. So bigyan ko kayo ng tips para hindi kayo mahirapan na. Dahil base sa experience natin, ito experience ko na. So marami na nangyari sa akin to, kaya nagdesisyon kami buksan na namin to. Uh, kinausap ko na yung may-ari. Look, tingnan nyo to ah. Ayan oh. So kabubukas ko lang nito. Tingnan nyo yung exhaust valve. Yan yung nasa taas kasi binaliktad ko to. Yan na, tingnan mo, buhusan ko. Ayun. <laughs> Tagos, hindi siya nagsasara. Kaya yung compression niya is di nagsasara. Kaya pag putok ng ano, compression, singaw. Kaya iba-iba yung andar niya. Hindi niya masyado nasara yung barbula. Ayan o, tagos. Ayan o. Sobrang lakas. So, okay. Yan lang yung tips ko sa inyo para hindi kayo mahilo sa katutuno ng karburador. Baka ilang beses kayo magpapalit ng karburador. Kahit anong karburador ipapalit nyo dito. Dahil ang ano nito, issue talaga nito na overheatan. Tapos ngayon kumakain na siya ng langis. Kaya dito napunta lahat yung langis, nagkakaroon na ng carbon dito sa gilid. So hindi na magsasara tong barbula. Pumatong na yung carbon dito sa may valve niya, sa bunganga ng uh, valve pocket. O dito sa gilid ng barbula, ayan o. Nakaangat na yan dahil sa sobra ng kapal ng carbon. Ano, buhusan natin na. Buhusan natin ulit para makita nyo. Ayan. O, di ba? Dinandaan ko lang pagbuhos. Ayan, no, tagos, oh. Ang lakas. Ayan, buhusan natin na marami. So, ayan, oh, tagos. Napakalakas, ayan, oh. Oh. Oh, dito sa daliri ko, ayan, oh. Mura siyang tubod, bye. Para siyang ubog. So, kasi pag hugot ng gas, pag vacuum ng gas, pagbalik, compress, kaya hard starting siya kasi yung ibang compression, niluluwa niya dito sa exhaust. Kaya pagpitik ng spark plug, wala na. Mahina na yung uh, compression niya, yung pagsabog ng gasolina.
uh, gasolina at saka hangin. Mahina na. Kaya ang tawag niyan, supot. Supot yung ano niya. Pagsabog. Supot yung pagsabog ng compression. Kaya hindi buong buo. Kaya hindi siya tuloy-tuloy. So pag umandar siya, may, min, uh, may minor, tapos pag binirit, nagwa-wild. Ito yun. So yan lang yung tips ko sa inyo. So alright. Alright. Ito na yung update. Update dito sa ginawa ko, ano. So ito nga. <clears throat> Sira yung valve. Pakita ko sa inyo ay yung pag binirit is hard, hard starting to, tapos pag binirit, nagwa-wild. So ito na yun. So ang pinaka-issue talaga niya, ayan, nagpalit kami ng valve. Ayan, oh. Ayan, oh. Dahil sa sobra ng kapal ng carbon na yan, na tipingan yung yung valvula ng exhaust. So ayan, nagpalit kami ng bago. Tapos maliban dyan, so yun nga sabi ko, may tama na yung block, kaya nagpalit na kami ng block din. Ang pinalit namin is chrome bore. Kasi kung hindi niya papalitan, ganun ang mangyayari, paulit-ulit na lang, ano, maging hard starting ilang buwan. Kasi kumakain na ng uh, langis. Ipapasok na na doon, doon sa head. Kaya magkakaroon ng carbon, magkakaroon na naman ng hard starting. So, ito yung kinabit ko, chrome bore, ayan. So, pang ano, Pino at saka Sporty, parehas lang yung mga yan, at saka Novo. So, ayan na siya. So, dati, hard starting siya. Maliban sa hard starting, um, nagwa-wild siya. Paiba-iba yung minor. So, ito ngayon is testing natin pa na rin. Start, engine, preno mo doon sa kabila, be. Preno sa kabila. Yan, start. Napaka one click. Hard starting dati, ngayon sulit. So wala pang air cleaner. Pag binirit mo, aggressive. Aggressive yung motor. So yun lang ang tips ko sa inyo. Pag hard starting siya, tapos dati hindi naman siya ganun, hard starting siya, huwag nyo kagad na papalitan yung carb dahil kung, kung dati hindi naman siya ganun, so ang gagawin nyo, so mag-refresh kayo sa head. Siguradong may tama yung mga valve niyan or may carbon na yung valve. So grind valve lang kung kaya pa, kung hindi na kaya, kung marami ng mga dot dot, so papalitan nyo na ng bago. So ito na yun siya. So, napakadali lang paandarin.
Yan. Preno natin dahil ang preno niya is nasa kaliwa. Oh. Napakalupit. Saglit lang pa start. Samantalang dati, naghihingalo siya. Ulit. Oh, hindi mo nagasan. Ulit. Ayan oh. Pipindutin mo lang oh. So, yun yung advice ko lang sa inyo. Alright. Good morning. So, morning. Tapos to kagabi. So, hindi siya hard starting. Check natin ngayon kung hard starting siya kasi umaga na, no? <clears throat> So, malamig na yung makina. Testing natin. <clears throat> So, right. Okay na. So, medyo agok siya kasi gusto niya yung may air cleaner. Kailangan may air cleaner to. Gusto niya may air cleaner. So, gusto niya yung matakpan ng ano, mabibirit na maayos. Matakpan ng kamay. Yan. Pag binirit mo yan, all goods. Ayan na. Bibiritin natin, takpan ko ng kamay. Dahil naka-design yung karburador niya. So, alright, all goods. Kailangan takpan lang siya. Pero pag walang air cleaner, masuffocate siya. Yun ang naka-design sa kanya. So, mga parts sa ano to, nakakarga pala to. Uh, fifty-nine tapos uh, six point zero yung ano niya, cams. Alright, all goods. All goods. Pandarin nga natin ulit kung hard starting siya. Issue nito yun nga, yung uh, palyado, no? Hard starting tapos ugak. Pabago-bago yung minor, yung ganyan, hindi na siya magkaroon ng minor. Uh, pag binirit mo, nagwa-wild. So goods na siya. Kailangan takpan mo lang siya dito. Kailangan takpan mo siya dyan, mabibirit mo na maayos to. Yan o.
Takpan mo ganyan. Tapos biritin. O, di ba? Napakastig. Done na, done. Hindi na siya hard starting. At okay na yung minor niya. Hindi na siya namamatay. Ayan.